Magandang umaga sa inyong lahat. Sa bawat pagsikat ng araw, tayo ay binibigyan ng panibagong pagkakataon na simulan ang ating araw kasama ang Diyos. Ngayong umaga, tayo ay magsasama-sama sa isang makapangyarihang panalangin batay sa Salmo 46. Sa mga salita ng Salmo, natutunghayan natin ang pag-asa at liwanag na nagmumula sa ating tagapagligtas. Isipin mo ang bawat patak ng umaga na parang mga butil ng ginto, puno ng mga biyaya na naghihintay sa atin. Habang tayo ay lumalapit sa Diyos, dalhin natin ang ating mga pasakit at pag-aalala. Tulad ng isang ibon na naglalakbay sa malawak na kalangitan, tayo rin ay inaanyayahan na magpakatatag at maniwala sa kanyang plano. Sa bawat pagsasalita natin, itataas natin ang ating mga puso at isipan, paghuhugas ng mga alalahanin na nagiging balakid sa ating pag-unlad. Sa pagninilay natin sa salita ng Diyos, makikita natin ang mga susi na magbubukas ng mga pintuan ng ating mga pangarap. Huwag tayong matakot sapagkat ang kanyang pagmamahal ay mas malalim kaysa sa ating mga takot. Sa pagdapo ng ating mga daliri sa mga pahina ng kanyang mga salita, madarama natin ang kanyang yakap na nagbibigay ng lakas at inspirasyon. Ngayong araw, simulan natin ang ating paglalakbay na may pananampalataya at pag-asa sa hinaharap na puno ng mga biyaya. O Diyos, sa umagang ito lumalapit kami sa iyo na may pusong puno ng pag-asa at pananampalataya. Sa bawat patak ng liwanag na sumisikat, inaalay namin ang aming mga sarili sa iyong banal na presensya. Salamat sa bagong pagkakataong ito upang muling magsimula, upang mapuno ng iyong mga biyaya ang aming mga araw. Sa bawat paghinga, pinaparamdam mo sa amin ang iyong pagmamahal at sa oras na ito, kami ay nagiging mas mapagpasalamat. Sa Salmo 6, tinatawag mo kami na maghanap ng iyong pagkalinga sa mga oras ng pangangailangan. Sa aming mga pagdududa at takot, ikaw ang aming kanlungan. Ang iyong mga salita ay nagbibigay ng liwanag sa aming landas at sa bawat pagsubok, kami ay umaasa sa iyong katapatan. Sa bawat pagkilos namin, naway ipakita namin ang iyong kaluwalhatian at sa bawat pagninilay, dalhin mo kami sa mas malalim na pagkakaunawaan ng iyong kabutihan. Sa mga pagkakataong kami ay nalulumbay, hinihiling namin ang iyong yakap upang kami ay muling bumangon. Ang iyong lakas ay nagbibigay ng sigla sa aming mga kaluluwa at ang iyong pag-ibig ay nag-aalis ng takot sa aming mga puso. Sa bawat pagsikat ng araw, pinapanalangin namin ang iyong gabay upang mapagtagumpayan ang mga hamon na darating. Naway ang aming mga isip at puso ay laging nakatuon sa iyong kalooban. O Diyos, sa pag-umpisa ng aming araw, inaalay namin ang aming mga hangarin sa iyo. Naway maging daluyan kami ng iyong kapayapaan at pag-ibig sa mga tao sa aming paligid. Sa bawat salitang aming binibigkas, naway ito ay punong-puno ng iyong karunungan. Sa bawat hakbang na aming tatahakin, kami ay humihingi ng iyong liwanag na magbibigay daan sa amin sa tamang landas. Sa mga oras ng pag-aalinlangan, ipaalala mo sa amin ang iyong mga pangako. Ang iyong mga salita ay hindi nagbabago, at ang iyong mga pangako ay laging tapat. Sa bawat pagsubok na hinaharap namin, kami ay nagiging mas matatag at mas malapit sa iyo. Ang mga pagsubok na ito ay hindi hadlang, kundi mga hakbang patungo sa mas malalim na ugnayan sa iyo. O Panginoon, kami ay nagagalak sa mga biyayang ibinubuhos mo sa amin. Sa bawat umaga, kami ay natututo ng mga bagong aral mula sa iyong mga kamay, sa iyong mga palad, nanggagaling ang aming lakas. Naway makilala ka namin sa bawat detalye ng aming buhay, sa bawat ngiti ng aming kapwa, at sa bawat pagkakataong kami ay naglilingkod. Sa mga pagkakataong kami ay naguguluhan, ipaalala mo sa amin ang iyong kapayapaan. Ang iyong kapayapaan ay higit pa sa aming pang-unawa, at ito ang nagpapalakas sa amin sa gitna ng unos. Sa iyong yakap, natagpuan namin ang tunay na kalayaan, at sa iyong mga salita kami ay muling nagiging buo. Sa bawat hakbang, dalhin mo kami sa mas mataas na antas ng pananampalataya. O Diyos, sa bawat umagang ito, kami ay nag-aalay sa iyo ng aming mga pangarap at mithiin. Naway sa bawat desisyon na aming gagawin, ikaw ang maging sentro ng aming mga plano. Sa iyong mga kamay, ang lahat ng bagay ay nagiging posible. Sa iyong liwanag, ang aming mga landas ay nagiging maliwanag. At ang aming mga puso ay napupuno ng pag-asa. Tinatanggap namin ang iyong mga biyaya na punong-puno ng pag-ibig at kapayapaan. Sa bawat umaga, kami ay pinapalakas mo upang patuloy na lumakad sa tama at makatarungan. Sa bawat hamon na dumating, kami ay lalong tumitibay sa aming pananampalataya. Sa iyong pag-ibig, kami ay nagiging mga tagapagdala ng liwanag sa mundo. O Diyos, sa pagwawakas ng aming panalangin, kami ay nagpapakumbaba sa iyong harapan.
Salamat sa mga pagkakataong ito upang makilala ka ng mas mabuti. Sa bawat umaga, naway patuloy kaming lumapit sa iyo na may pananampalataya at pag-asa. Ang aming mga puso ay iyong tahanan, at sa bawat hakbang ng aming buhay, ikaw ang aming gabay at kasama. O Diyos, sa bawat umaga, kami lumalapit sa iyo ng may pusong puno ng pasasalamat. Sa pagdapo ng araw, aming isinasalubong ang liwanag na nagmumula sa iyo na nagbibigay ng pag-asa at bagong simula. Ang bawat sinag ng araw ay paalala ng iyong walang kondisyong pagmamahal na nagbibigay lakas sa aming mga puso. Salamat sa mga biyayang hindi namin nakikita. Sa bawat paghinga, sa bawat tibok ng aming puso, naroon ang iyong presensya na nagdadala ng kapayapaan. Sa mga simpleng bagay na madalas naming hindi pinapansin, kami pinapaalalahanan ng iyong kabutihan. Sa mga pagkakataong kami naguguluhan, ikaw ang aming gabay na naglalantad ng tamang landas. Pinupuri ka namin sa mga pagsubok na aming dinaranas, sapagkat sa mga ito kami natututo at lumalago. Ang bawat hamon ay nagiging pagkakataon upang mas mapalalim ang aming pananampalataya sa iyo. Sa mga oras ng pangangailangan, kami nakadama ng iyong katatagan na nagsisilbing balwarte sa aming mga kalungkutan. O Diyos, sa mga pag-ibig ng pamilya at mga kaibigan, kami lubos na nagpapasalamat. Ang mga tao sa aming paligid ay iyong biyaya, nagbibigay ng suporta at saya. Sa bawat tawanan at yakap, nararamdaman namin ang iyong pagmamahal na dumadaloy. Sa aming mga relasyon, pinatibay ang aming samahan. Sa kalikasan, aming nakikita ang iyong kagandahan, ang mga bulaklak na namumukadkad, ang mga ibon na umaawit, at ang hangin na nagdadala ng sariwang simoy ay mga paalala ng iyong kamangha-manghang nilikha. Sa mga tanawin na nagbibigay ng inspirasyon, kami napapasalamat sa iyong sining na walang kapantay. O Diyos, sa mga sagot sa aming mga panalangin, kami nagpapakumbaba sa iyong harapan. Ang mga pagkakataong kami iyong sinagot ay nagpapatunay ng iyong kapangyarihan at pagkalinga. Sa bawat milagro na naganap sa aming buhay, kami pinapasalamatan, sapagkat ito'y mula sa iyong kamay. Sa mga pagkakataong kami nawawalan ng pag-asa, ikaw ang aming pag-asa. Sa mga panahon ng dilim, ang iyong liwanag ang nagbigay gabay sa amin. Salamat sa iyong mga pangako na nagbibigay lakas at tapang sa aming mga puso, na sa kabila ng lahat, kami iyong pinangangalagaan. Aming pinupuri ang iyong ngalan sa mga pagdiriwang at tagumpay.
Sa bawat hakbang na aming tinatahak, kami tinutulungan mong makamit ang aming mga pangarap. Ang mga biyayang natamo ay hindi lamang para sa amin, kundi upang maging inspirasyon sa iba na magkakaroon din ng pag-asa sa kanilang mga laban. Sa mga simpleng araw, kami nagagalak sa bawat pagkakataon na makasama ang aming mga mahal sa buhay. Ang mga alaala na aming nabuo ay mga kayamanan na hindi matutumbasan. Sa bawat ngiti at kwentuhan, kami nagiging mas malapit sa isa't isa at sa iyo, O Diyos. Salamat sa bawat araw na kami muling binibigyan ng pagkakataon. Ang mga bagong umaga ay nagbibigay diin sa iyong katapatan. Sa bawat pagsikat ng araw, kami pinapagana ng iyong pagmamahal na nagtutulak sa amin upang maging mas mabuting tao. O Diyos, sa aming mga puso ay may puwang para sa iyong kadakilaan. Sa bawat hakbang ng aming buhay, tulungan mo kaming ipahayag ang aming pasasalamat sa mga tao at sa paligid. Nawa'y maging daan kami ng iyong pagmamahal at biyaya upang ang iba'y makakilala sa iyo sa pamamagitan ng aming mga gawa. Sa bawat panalangin, kami nag-aalay ng aming mga pasasalamat at pagsamba. Ang aming mga tinig ay umaabot sa iyong trono, naglalaman ng aming mga hangarin at pag-asa. Sa bawat salita, itinatataas namin ang iyong ngalan na may buong puso at kaluluwa. Panginoon, sa bawat umaga ako'y lumalapit sa iyo na may pusong puno ng pag-asa. Sa mga hamon ng buhay, tulungan mo akong makita ang liwanag sa gitna ng kadiliman. Nais kong simulan ang aking araw na may tiwala sa iyong mga plano. Gawin mo akong instrumento ng iyong pagmamahal sa aking mga kapwa. Sa mga pagkakataong nahaharap ako sa mga pagsubok sa aking trabaho, bigyan mo ako ng lakas at talino upang makahanap ng solusyon. Ihandog mo sa akin ang kakayahang makipag-ugnayan sa aking mga katrabaho ng may respeto at pagkakaunawaan. Nais kong maging halimbawa ng iyong kabutihan sa aking paligid. Sa aking pamilya, itaguyod mo ang pagkakaisa at pagmamahalan. Tulungan mo kaming magtagumpay sa mga hamon ng buhay na sama-samang harapin. Nawa'y maging matatag kami sa mga pagsubok at patuloy na magsuporta sa isa't isa. Ihandog mo sa amin ang pagkakaunawaan sa bawat sitwasyon. Sa mga pagkakataong ako'y nalulumbay, bigyan mo ako ng lakas ng loob upang bumangon muli. Ipaalala mo sa akin na sa bawat luha ay may pag-asa na nag-aabang. Gusto kong magpatuloy sa aking paglalakbay at kailangan ko ang iyong gabay upang hindi ako maligaw ng landas.
Sa aking mga kaibigan, tulungan mo kaming palakasin ang aming ugnayan. Nais kong maging mas bukas sa kanila, handang makinig at umunawa. Ihandog mo sa akin ang kakayahang maging matatag na kaibigan sa mga panahon ng pangangailangan na may puso at pang-unawa. Sa bawat desisyon na aking gagawin, tulungan mo akong magdasal at humingi ng iyong payo. Nais kong hindi lamang umasa sa aking sariling kaalaman, kundi sa iyong karunungan. Gawing maliwanag ang aking isip upang makagawa ng mga tamang hakbang sa bawat sitwasyon. Sa mga pagkakataong ako'y naguguluhan, ipakita mo sa akin ang tamang direksyon. Nais kong maging matatag sa aking mga pasya at alam kong kailangan ko ang iyong gabay. Gawin mo akong handa na makinig sa iyong tinig at sundin ang iyong landas. Sa mga oras ng pagsubok, tulungan mo akong makahanap ng kapayapaan sa aking puso. Nais kong makilala ang tunay na kahulugan ng kapayapaan na nagmumula sa iyo. Ihandog mo sa akin ang kaalaman na ang bawat pagsubok ay may dahilan at layunin. Sa aking espiritual na paglalakbay, tulungan mo akong lumalim sa aking relasyon sa iyo. Nais kong matutong magdasal ng mas tapat at makinig sa iyong mga salita. Gawing mas maliwanag ang aking pananampalataya sa mga pagkakataong ako'y nahihirapan. Sa mga oras na ako'y nag-iisa, bigyan mo ako ng kapanatagan. Nais kong maramdaman ang iyong presensya sa aking buhay kahit sa gitna ng katahimikan. Ipaalala mo sa akin na hindi ako nag-iisa at ang iyong pagmamahal ay palaging kasama ko. Sa bawat umaga, naway mapuno ang aking puso ng pasasalamat. Ihandog mo sa akin ang kakayahang makita ang mga biyayang dala ng bawat araw. Nais kong magpasalamat sa mga maliliit na bagay na madalas kong nalilimutan. Sa aking komunidad, tulungan mo akong maging liwanag sa dilim. Nais kong maging inspirasyon sa iba at ihandog ang aking oras at lakas sa mga nangangailangan. Gawin mo akong tagapaghatid ng pag-asa at pagmamahal sa aking kapwa. Sa lahat ng ito, Panginoon, ako'y patuloy na humihiling ng iyong gabay. Nais kong magsimula ng bawat araw na may layunin at pananampalataya sa iyong mga plano. Tulungan mo akong isapuso ang mga ito at gawin akong mas malapit sa iyo sa bawat hakbang ng aking buhay. Sa pagtatapos ng ating panalangin, nais kong ipahayag ang taos-pusong pasasalamat sa bawat isa sa inyo na nakibahagi sa ating oras ng pagsasama. Ang inyong presensya ay nagbibigay ng liwanag at lakas, at ito ay isang pagpapala na hindi matutumbasan Huwag kalimutan na ang panalangin ay isang tulay na nag-uugnay sa atin sa ating tagapagligtas. Patuloy tayong magdasal at magtiwala sa Kanya sa bawat hakbang ng ating buhay. Sa mga sandaling puno ng pagsubok, alalahanin nating ang ating mga panalangin ay naririnig at ang ating pananampalataya ay nagbibigay ng pag-asa at lakas. Maging inspirasyon tayo sa isa't isa, ipakalat ang mga mensahe ng pag-ibig at kapayapaan sa ating paligid. Halina't itaguyod ang ating pananampalataya sa bawat pagkakataon, sapagkat sa ating mga kamay at puso, tayo ay may kapangyarihang baguhin ang ating mundo. Tayo ay magpatuloy sa pagninilay-nilay sa salita ng Diyos at sa mga magandang aral na ating natutunan ngayon. Magdasal tayo, makinig at kumilos sapagkat ang ating mga hakbang ay sinusuportahan ng kanyang pagmamahal. Hanggang sa muli, naway patuloy kayong pagpalain at gabayan ng kanyang liwanag.